Okay, hello, what's up guys? Magandang gabi. So, at ngayon nga guys, nandito kami ngayon guys sa Luneta Park. Niyo yan, no? So, ngayon ay Wednesday, di ba guys? Police Day. Kasama ng duty. So, ngayon guys, dito muna kami sa Luneta Park. Okay guys, nandito na tayo guys, mamamasyal na. At alam nyo guys, pag naririnig nyo yung salitang Luneta Park, ito yung sentrong pasyalan dito sa lungsod ng Maynila guys. So karamihan dito guys ang namamasyal, mga probinsyana, probinsyano. Kasi pag Luneta talagang uh, mga pasyalan yan ng mga uh, katulong, ang iba naman mga opisina, ang iba naman mga students, yan, mga picnic-picnic, mga family guys. Talagang dito sa Luneta, lalo na ngayon guys, sa buwan ng Disyembre, aming mga pasyalan na naman ang maglalabasan ngayon. So isa na nga dito guys. Dito guys, makikita natin ang iba't ibang uri ng mga, yan, yung mga uh, nagsasayaw-sayaw na ito, mga ilaw-ilaw na sinasabay. So yan guys, daming mga tao na dito. Ayan. Grabe oh. So lapitan natin yung malaking uh, malaking star oh. Ayan. So ayan oh guys, yung Luneta. Oras. Hmm. Mm. Ayan guys, so yung uh, monumento ni ano, Dok ni Jose Rizal. Ayan oh. Ito guys yung malaking ano, malaking Christmas tree. Oh, marami rin dito nagpipictorial. Ayan. Mga iba-ibang ano. Okay, so ayan guys, gabi na. So time check now is six forty-six, mag-alas siyete na. So ayan guys, marami na ditong mga nag uh, gagala-gala. Uh, ayan. Yun. Ano yung ano?
Okay guys, dito na tayo, tara. Ito na yung ano, yung nagtutugtog. Yun na. So guys, oh. Yun.
Paano mo yan maipasa?
Ha? Ay, ano natin to, no? Daming tao dito ngayon guys. Dami ng tao dito guys. Uh, Ah.
나도 모르게 힘이 들어가기도 했어. 높아버린 시간 커져버린 헛 때로 돌아오게 해달라며 기도했어. But 너의 상처는 나의 상처 깨달았게 나 다짐했던 거 네가.